Jairus, ano yung kinakain mo? Ano yan?
Kain.
Ano nga yung kinakain mo? Ang tawag dyan?
Mami! Kay Maho! Me!
Hmm.
Kay Maho.
Po?
Kay Maho.
Mm.
Kay Maho.
Kain mo. Baka subuan. Oh. Hawakan mo! Big boy ka na eh. Dapat ikaw na nagsusubo sa sarili mo. Jairus. Hi ka daw kay Tati Jem. Hi. Hi ka. Say mo hi.